Sabi ko na nga ba walang imposible eh. <laughs> Lahat talaga kaya natin gawin. Kahit yung mga nakakatakot, yung mga masasakit, kaya natin gawin. Alam niyo kung bakit? Sinasabi ko to hindi dahil gusto ko lang sabihin or natutunan ko lang to sa iba. Hindi, sinasabi ko to dahil hinarap ko na naman yung takot ko ngayon, okay? Paano nga ba, eh, no? Nakasapatos pa ako ngayon, naka-jogging pants. Alam niyo na kung anong ginawa ko, nag-jogging ako. Nagising ako ng alas 4, tapos tinatamad talaga ako. Tapos para akong naano na naman sa cellphone, na huhulog na naman ako sa distraction ng cellphone. Ang ginawa ko, binitawan ko yung cellphone, pinatay ko, chinarge ko, naghilamos ako, tapos sinuot ko yung sapatos ko. Tapos sabi ko, tatakbuhin ko ngayon yung abo-abo. Okay, sa lahat ng taga-Bani, alam nyo kung gaano kalayo yung abo-abo. Hindi naman siya sobrang layo, pero kahit papaano malayo-layo pa rin yun. Lalo na kung alas 4 ng umaga. <laughs> Alam niyo naman kung gaano kadilim yun. Yung paglagpas doon sa may school, yung wala nang ilaw, hanggang abo-abo. May mga ilaw pa ata doon, mga isa na lang or dalawa. Pero yung, di ba alam niyo paglagpas ng school na yon, wala nang ilaw doon. Basically dati, ginawa ko na yon. Nag-jogging ako ng umaga, gantong oras din ata, alas 4. Tapos, hindi ako nakalagpas doon sa school. Okay? Hindi ako nakalagpas. Natakot ako. <laughs> Kung ano-anong inisip ko, kung ano-ano pumasok sa utak ko, baka may multo, baka ganyan. Siyempre, natural ka. Sabi ko nga sa'yo, may emosyon tayo. Natakot ako, hindi ko siya hinarap. Huminto ako hanggang doon lang sa may ilaw. Tapos, naupo ako doon, iniisip ko, tinutulak ko yung sarili ko na i-push, push, push. Kaya natin to, nakakatakot lang yan, hindi din totoo. Pero wala, hindi ko nagawa. Okay, nag-fail ako sa una kong attempt. Okay? Ang nangyari nyon, umuwi na lang ako, pero nag-jogging pa rin ako nyon. Success naman ako sa jogging. Okay, nagawa ko yung jogging, nakagising ako ng maaga, pero hindi ko naharap yung takot ko na baka may multo doon kasi ang dilim eh. Alam niyo naman kung gaano kadilim doon ay pagka alas 4 ng umaga. Tapos wala namang ilaw doon. Tapos ang ginawa ko ngayon, dahil nagising ako ng alas 4, actually hindi ko naman to plano. Okay, biglaan lang din to. Tapos hindi naman kasi talaga jogging yung goal ko ngayon. Meron akong goal, push up saka squat. Okay, 30 days challenge yun. Pero sa ako na ikukwento sa inyo yun. Pero nasa 5th day na ako ngayon, okay? Panglimang araw na to. That's why, yung confidence ko or yung discipline ko medyo maayos ngayon, okay? Hindi ako perfect guys, nagkakamali rin ako, sabihin ko sa inyo. Hindi ako disiplinado lagi, meron times na bumabagsak din ako. Pero ang ginagawa ko lang, binabangon ko ulit yung sarili ko. Hindi porkit bumagsak ka sa araw na to, habang buhay ka ng bagsak. Tandaan nyo, hindi natatapos yung buhay natin. As long as nabubuhay ka, may chance ka pa rin na makabawi. Okay? Tapos din nga, tinakbo ko.
Simula dito sa may, ano, naglakad muna ako hanggang sa taas, doon sa may manukan, sa may kanto. Tapos yung mahabang ano nun sa school, doon ako nagsimula mag-jogging. Kumakain ako ng mansanas kasi para sa energy. Mansanas. Okay, tapos yung pagkaubos ng mansanas doon sa may taas kila Raiden, tinapon ko yung mansanas doon, tapos tinakbo ko na yung padiretso na yon. Tapos sinabi ko sa sarili ko, habang tumatakbo, ang goal natin ngayon, matakbo natin to nang walang tigil. Simula dito sa poultry, sa kanto, hanggang sa abo-abo, walang tigil ha, hindi ka titigil kahit masakit, kahit nakakapagod. Basta yun yung goal, isipin mo lang siya. Kahit anong nakakatakot pa sinabi ng utak mo na may multo, ganyan, hindi, dire-diretso ka lang doon. Tinakbo ko, yung mahaba na yun. Pagdating ko sa eskwelahan, hindi ako tumigil katulad nung una. Nung unang attempt, okay? Ginawa ko, tinakbo ko lang kahit. Tapos ang pagpasok ko doon sa may madilim na lugar, wala nang ilaw. Ewan ko, pero yung paligid ko, normal pa rin naman siya. Tapos biglang, ala na, bigla na lang nawawala yung takot mo. Yung mga iniisip mo na takot na baka may multo, yung mga anxiety mo, et cetera, et cetera. Kasi meron din ako yun. Tao lang din ako, lahat tayo meron yun. Pinagpatuloy ko lang kahit natatakot ako, yung mga iniisip ko, ganyan. Ginawa ko, hindi, focus sa goal, focus sa goal. Na-focus lang ako sa daan. Tapos parang, alam mo yun, yung parang baliw ka na may makikita ka parang mga puti na naka, ano dyan sa, ano, kala mo white lady. Pero hindi naman sila talaga white lady, parang mga ano lang naman sila. Pero kung baliw ka, kung iisipin mo matatakot ka, baka isipin mo agad na white lady yun, matatakot ka talaga. Okay? Tapos di tinakbo ko na, dire-diretso lang ako. Tapos ang pagdating doon sa may ano, yung medyo kila Konsehal August na dami ng puno doon, doon talaga nakakatakot. Yung energy talaga sobrang lakas, parang bigla nag-iba yung energy. Pero ang ginawa ko, di focus sa goal, tapos kinausap ko sila. Sabi ko, bigyan niyo ako ng enerhiya, sabi ko gano'n, sumigaw ako. Siguro parang baliw na siguro ako sa iba nito pag sinasabi ko to sa kanila. Pero yun talaga ginawa ko, nagsasalita talaga ako sa daan, kinakausap ko sarili ko, bigyan niyo ako ng enerhiya. Panginoon, bigyan mo ako ng enerhiya, magagawa ko to. Tapos dire-diretso pa rin yung pagtakbo ko noon na walang tigil, okay? Walang tigil yun, dire-diretso, hindi ako nagpapahinga, dire-diretso lang. Ano pala siya, jogging, hindi siya takbo, okay? Hinga lang ng hinga na malalim, tapos nung nalampasan ko na yung nakakatakot na lugar na yun, wala na. Wala na, tapos na. Tapos na lahat ng takot ko. Doon ko napatunayan na hindi talaga totoo yung takot natin. Okay, tapos hindi porkit nag-fail ka sa una, <coughs> sorry. Hindi, inuubo pa ako niya na, alam niyo ba kagabi, sama pa ng pakiramdam ko, medyo parang lalagnatin pa ako, pero pinagpatuloy ko pa rin. Okay, pero okay na ako ngayon. Medyo may ubo na lang. Tapos gagamutin ko na to ng ano. Tapos di, tumakbo ko doon, sobrang saya ko na. Habang, pero malayo pa yun, alam niyo yun, yung paglagpas doon sa may kaliptusan, yung paliko sa may abo-abo, di ba? Mga taga Manila makakaalam nito. Tapos, pagliko kong gano'n sa may ano ng kaliptusan kila Konsehal August, Di ba mahaba pa yun hanggang sa Abo-Abo? Mahabang diretso pa yun, makikita mo talaga yung daan, sobrang, sobrang layo pa. Pero dire-diretso pa rin ako sa pagtakbo, ay sa pag-jogging. Tapos, ang problema ko naman nun ngayon, sumasakit na yung maano ko, yung dibdib ko, yung ganito ko. Tapos nahihirapan na rin ako huminga. Pero ginawa ko, mas nag-focus ako sa inhale, exhale. Okay? Inhale, exhale. Tapos focus sa goal, focus sa goal, focus sa goal. Tapos yun, bam! Nagawa ko. Nagawa kong makatakbo hanggang dun sa may kanto ng Abo-Abo ng dire-diretso. Yung mga sakit sa katawan, nawala na siya nung pagdating ko dun. Okay? So kahit anong sakit pa ng katawan mo, hindi yan excuses talaga. Okay? So huwag din kayo ma-frustrate. Hindi ko to sinasabi lang sa inyo. Sinasabi ko rin to sa sarili ko. Kumbaga pinapagalitan ko rin yung sarili ko ngayon. Sinasabi ko na kasi ako natatakot din talaga ako tulad nyo. Kasi tao lang din ako. Pero ako yung tipo ng tao na kahit natakot ako, sinusubukan ko ulit sa pangalawang araw. Kung di ko magawa sa pangalawang araw, subukan ko ulit sa pangatlo, pang-apat, panglima, o kahit ilang buwan pang lumipas. Kung taon man yan, hindi ko nagawa ngayon, kahit taon man lumipas, gagawin ko rin yan. Okay, susubukan ko pa rin. Hindi ako susuko. Yung utak ko lagi kong tinitrain. Kaya mo lahat, kaya mo lahat, kaya mo lahat. Tapos nung pagdating ko dun talaga sa may Abo-Abo, huminto talaga ako dun. Tapos, man, yung confidence talaga sa utak mo, wala na. Na pumapasok na sa utak mo na lahat kaya mo. Na wala kahit sakit yung sa katawan, yung physical pain, emotional pain, anxiety, et cetera, et cetera. Hindi talaga sila totoo. Okay, hindi sila totoo. Ikaw lang nag-iisip niyan. Okay, tapos ginawa ko. Okay, pangalawang goal, natapos natin yung una. Pangalawang goal, ganun ulit, pero pabalik na. Okay, simula Abo-Abo hanggang sa kanto. <laughs> Okay, ito medyo challenging na rin to kasi medyo pagod na ako eh. Tapos ang malupit nito, ngayon na lang ulit ako nag-jogging. Pero hindi ako stuck na, ano, hindi stuck yung katawan ko na parang, ano, hindi. Nagpo-push up kasi ako, nag-squat din ako. Nag-exercise din ako sa bahay, pero hindi ako nagja-jogging kasi nga, nung mga dati kasi, ang dami ko ng beses na nag-fail ako ng jogging. Hindi ko tinutuloy yung nagigising ako ng umaga, pero hindi ko matuloy yung jogging kasi ang dami kong excuses. Malamig, nakakatakot, madilim, ang dami. Madami akong fail kung alam niyo lang. Okay, hindi porket nagawa ko ngayong araw na to, hindi ibig sabihin na ito yung first attempt ko. Ito yung pinaka parang pang-anim na attempt ko na ata or 5. Okay, sa apat na yon, yun yung hindi nyo nakita, nag-fail ako doon. Pero wala akong pakialam sa fail na yon. Ang importante ngayon, nagawa ko. Okay? Tapos di bumalik akong ganun. Tapos sabi ko, do it again, man. Kinakausap ko talaga sarili ko. Tapos sabi ko, pagdaan ko doon sa mga nakakatakot na lugar, wala na. Hindi na siya ganun. Pero itong pinakamalupit, pagdating ko ulit nung kay La Konsehal August, may sumisigaw.
Pero sabi ko nga sa inyo, wala akong pakialam kung may multo man dyan, wala akong pakialam. Hindi ko alam kung maniniwala kayo, pero may sumisigaw na, ha! Parang ganun. Pero hindi ko alam kung ano siya. Iniisip ko na lang ibon. Okay? Pagliko kong ganun kila Konsehal August, yung sinasabi ko sa yung mga kaleptusan, di ba? Tapos mga bahay doon, wala naman tao. Tapos pagliko kong ganun doon, bigla na lang may parang tumitiling babae na, yun yung pagkakaano ko yung pwedeng pumasok sa utak ko kasi yun yung katunog niya. Pero hindi siya yung, hindi siya yung tiling-tiling matindi. Ano lang siya, parang tili lang siya na parang, ha, ganun. Tapos dire-diretso siya. Tapos hindi natatapos. Okay, tapos ginawa ko, hindi, diretso lang sa pagtakbo, diretso lang sa pag-jogging. Hindi pa rin ako tumigil guys, okay. Tapos dire-diretso lang ako. Tapos basta yun, sumisigaw talaga, may sumisigaw. Hindi ko alam kung, pero feeling ko naman, kasi hindi naman ako naniniwala sa multo, feeling ko ibon lang yun or kung anong hayop man dun. Pero may sumisigaw talaga. Tapos tumakbo lang ako, di ko pinakinggan. Di rin ako tumakbo ng parang natatakot ha. Dire-diretso lang ako sa pag-jogging. Okay, hindi nagbago yung takbo ko, ganun pa rin. Hindi ako natakot kahit may sumisigaw dun sa hayop na yun. Tapos dire-diretso lang. Paglagpas ko nung nawala na, minura ko. Fuck you, ginanong ko. Tapos dire-diretso lang ako sa pag-jogging. Tapos paglagpas ko ulit dun sa may ano, madilim na lugar, pagdating ko sa eskwelahan, may ilaw na dun. Wala na. Yung confidence ko na naman, sobrang taas, sobrang high. Nagawa ko na naman. Naharap ko na naman yung takot ko. Okay, una nagawa ko na, naharap ko na yung takot ko, pero pagbalik ko pangalawa, natatakot pa rin talaga ako. Okay, so gusto ko lang sabihin sa inyo guys na kahit natatakot kayo, naharap niyo yung takot niyo, may takot pa rin kayo. Hindi mawawala, pero andun na yung confidence sa sarili ko, sarili mo, na kaya mo na tong harapin, na hindi totoo yung takot na to, ikaw lang nag-iisip. Tapos di dire-diretso lang sa pagtakbo. Ang pangalawa na naman problema, yung sakit ng katawan. Nakita niyo na naman yung pagdating ko doon sa eskwelahan, di ba mahaba pa yon? Ang layo, sabi ko. <laughs> Pero dire-diretso sa pag-jogging ah. Sige, tapusin natin to. Pero andun na yung sakit sa paa, nangangalay na ako, yung sakit sa puso, yung dibdib. Tangina, parang hindi ko ata kaya, sabi ko ganun. Pero sabi ko, hindi, tapusin natin hanggang doon ulit sa ilaw kung saan tayo nagsimula. Ginawa ko, inhale, exhale, inhale, exhale. So, dire-diretso lang, dire-diretso lang, focus sa goal, focus sa goal. And bam. 2 times, men, nagawa ko 2 times. Ang dami kong naharap. Una, naharap ko yung goal ko, natapos ko, walang tigil na pag-jogging, simula dito hanggang dito sa sinet ko na goal na naabot ko siya. Yung mga kinakatakutan natin, hindi talaga totoo. Tapos binalik ko pa. Okay? Okay, binalik ko pa. Natapos ko ulit.
Tapos pagdating ko sa kanto, wala na. Yung confidence ko, wala na. Alam ko nang kaya ko lahat. Kahit ano pa yan. Kasi physical pain na nga yun, no? Physical pain na nga yung pumipigil sa akin, pero di ako mapigilan. Sobrang sakit na ng dibdib ko, no? Lalamunan ko, nauuhaw na ako. Pero hindi ako napigilan. Hindi ako napigilan kasi nakokontrol ko yung utak ko. Kasi yung utak ko lang nagsasabi na masakit yung ganito, ganito, ganyan. Pero hindi naman talaga. Mas gusto ko nang harapin yung sakit ngayon kaysa yung sakit ng mga tunay na sakit, yung mga cancer, di ba? Kasi hindi ka healthy. Kasi hindi mo hinarap yung sakit na to. Eh ngayon, isipin nyo na lang kung gaano ka-healthy yung katawan ko ngayon. Di ba? Mas gusto ko nang mahirapan ngayon kaysa mahirapan habang buhay. Tapos ito pa. <clears throat> Yung confidence level ko sobrang taas. Wala nang makakapigil sa akin, sabi ko ganyan. Pagdating ko sa Kilatuan, nandun si Carding. Si Carding, sa mga hindi nakakaalam, meron siyang sakit sa ulo. As in malala na. Nakaganto na rin yung kamay niya. Baliw siya. Okay? Pero alas 4:30 nandun siya sa harap ng tindahan kung saan siya palagi nakatambay. Wala siya doon nung unang pagpunta ko, pero nandun na siya nung ano. Tapos guys, hindi lang yun yung unang beses na nakita ko siya doon. Pangalawang beses na to. Tapos, kinausap ko siya, naipagtawanan ako kahit di naman siya, kahit gano'n lang siya ng gano'n. Pero, tuwan-tuwa lang ako sa achievement ko, pati si Carding kinakausap ko. Tapos, sabi ko sa kanya, "Ding, alis na ako." Lakad akong ganyan. Tapos, na-realize ko na, ha? Si Carding talaga hindi baliw. <laughs> Alam niyo bakit? Hindi siya baliw kasi siya yung tipo ng tao na wala na siyang iniisip na mga takot, na mga fear, anxiety. Nakita niyo yun, guys? Para sa akin, mas baliw pa nga tayo sa kanya eh. Bakit? Bakit tayo mas baliw pa doon kay Carding? Sa tunay na baliw. Kasi nga, sorry, nawala. <clears throat> Nawala ako. Na-post. Pero nga, tayo yung mas baliw pa kay Carding. Kasi tayo yung maraming iniisip. Iniisip mo, yung mga kinakatakutan mo, baka ganito, baka ganyan, baka ganyan. Ibig sabihin, baliw ka kung ano-ano kasing iniisip mo. Di mo makontrol yung utak mo. Samantalang si Carding, na tunay na baliw, wala talaga siyang iniisip. Hindi talaga siya baliw, guys. Hindi, basta intindihin nyo na lang kung paano ko to pinapaliwanag, kung paano ko siya inaano. Pero para sa akin hindi talaga baliw si Carding. Bakit? Kasi siya yung walang iniisip na mga takot. Kasi most likely, yung mga normal na tao, tayo kasama ako ha, hindi ako excuse. Hindi ako exempted. Kasama ako kasi marami tayong iniisip na takot. Baka ganito, baka ganyan. So, totoong baliw tayo talaga kasi marami tayong iniisip na mga hindi naman totoo.
Okay, tas si Carding na babaliw-baliw doon, siya talaga, hindi talaga siya baliw <laughs> kasi wala siyang iniisip ng mga takot, anxiety, depression. <laughs> Hindi siya baliw guys, hindi siya baliw. Oh. Maaring baliw siya physically or yung utak niya may kulang. Pero siya talaga yung, para sa akin, hindi siya talaga baliw para sa akin. Kasi nakakagising siya ng madaling araw, hindi niya iniintindi kung gabi man yan o kung alas 4 man yan, kung ano mang oras yan, gigising ako ng alas 4 ng umaga, pupunta ako doon sa tindahan na pinupuntahan ko palagi. Wala akong pakialam sa nararamdaman ko, wala akong pakialam kung gutom ako. Wala pa nag-aalaga doon. Gets niyo yung point? Sana mag-gets niyo yung point. Okay, sabihin natin hindi talaga siya, baliw talaga siya. Okay, physically, ganyan, ganyan. Eh, tayo normal talaga. Pero isipin niyo na sino mas baliw sa inyo. Ikaw na tamad ka. Hindi lang kayo, ako rin, kasama rin ako. Kasama yung sarili ko na tamad. Pero ngayon masipag ako eh, kaya iba ako ngayon. Pero sinasabi ko to sa sarili kong tamad. Sa mga nakaraang araw na tamad din ako. Gusto kong sabihin sa'yo, JR, na tamad, na mas baliw ka pa kaysa kay Carding. Kasi si Carding walang excuses, pero ikaw meron. Ang dami mong takot sa buhay, ang dami mong kinakatakutan, ang dami mong takot, ang dami mong anxiety, depression, depression, etc., etc. Pangit ka, pangit ka, ganito, ganyan, etc. Hindi mo kaya. Pero hindi talaga siya totoo. Okay, yun lang guys. Pagpatuloy nyo lang, kayong matakot. Kaya nyo lahat yan, men. Lahat.